Manalangin tayo. O Diyos, aming Ama sa Langit, sa pagsisimula ng bagong araw na ito, ilapit mo kami sa iyong tabi. Hayaang magningning sa aming mga puso ang liwanag ng iyong pag-ibig, at mapuspos nawa kami ng iyong biyaya tulad ng araw sa umaga. Bigyan mo kami ng isang sulyap sa kaganapan ng buhay na naghihintay sa amin sa langit, upang ang aming mga puso ay maakit tungo sa iyong kaharian at sa buhay na walang hanggan na naghihintay sa amin sa piling mo. Nagpapasalamat kami sa iyo na ang buhay na walang hanggan ay nagsisimula dito sa lupa kapag tinanggap namin si Jesus bilang aming Panginoon at Tagapagligtas. Tulungan mo kaming mamuhay ng mas ganap sa bawat araw na puno ng iyong presensya. Manahan ka sa amin at manatili nawa kami sa iyo. Hayaang mag-umapaw ang iyong pag-ibig sa aming mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Panginoon, hinihiling ko ang iyong tulong na gawin ka at ang iyong pinakasagradong kalooban na aking tanging hangarin sa buhay. Tulungan akong magabayan sa aking maraming mga pananabik at kilalanin ang iyong kalooban bilang ang pinakahuling layunin na dapat kong ituloy. Naway makatagpo ako ng kapayapaan sa pagsunod sa iyong kalooban at tuklasin ka sa pagtatapos ng bawat paglalakbay. O Diyos, sa iyo ako nananalig. Hinihiling namin ang biyaya na maging saksi para kay Jesus ngayon. Sa aming mga tahanan, naway ipakita namin ang pagmamahal, kahinahunan, at pagmamahal bilang patotoo sa iyong kapangyarihan. Sa aming gawain, naway ipakita namin ang kasipagan, katapatan, at di makasarili. Sa aming pagkakaibigan, naway maging maalalahanin kami, tapat, at mabuti, na nagpapakita ng pagmamahal ni Kristo sa lahat ng aming nakakasalamuha. Sa bawat aspeto ng aming buhay, naway maaninag namin ang iyong kagandahan at biyaya. Panginoon, kinikilala ko na Ikaw ang nakakaalam ng lahat. Naiintindihan ko na kinakatawan mo ang perpektong karunungan at pagmamahal. Minamasdan mo ang bawat aspeto ng aking buhay at mahal mo ako sa kabila ng aking mga kahinaan at kasalanan.
Mangyaring tulungan akong tingnan ang aking buhay sa pamamagitan ng iyong mga mata, at habang kinikilala ko ang aking mga pangangailangan, gabayan ako na patuloy na magtiwala sa iyong banal na awa. Panginoon ko at Diyos ko, kinikilala ko ang aking mga aksyon, at kinikilala ko na nagkakamali ako araw-araw, kadalasan ng hindi ko namamalayan. Gusto kong alalahanin ang bawat maling hakbang, negatibo man ito sa isang tao, o tila hindi gaanong mahalagang salita na maaaring nakasakit sa iba. Humihingi ako ng paumanhin sa mga pagkakataong sumuway ako sa iyo, sa halip ay pinili kong sumuko sa mga udyok na nagdulot sa akin ng pagkaligaw. Patawarin mo sana ako, lalo na sa mga sandaling tumanggi akong yakapin ang kaligayahan at ipagkait sa sarili ko ang kagalakan na nagmumula sa iyo. Ang iyong pagpapatawad ay nagbibigay inspirasyon sa akin na mamuhay ng may panibagong pag-asa, batid na lagi akong makakaasa sa iyo. Hinihiling namin po ito sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesu Kristo, ang iyong anak, na nabubuhay at naghahari kasama mo, at ng Banal na Espiritu, Diyos, magpakailanman. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso. At iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat. At pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.